Ouch! Ouch! Guys, lagi ka bang naiipit tuwing tuwing magpako ka dito sa corner? Dito, kung naiipit ka, lagi ka naiipit. Problema, problema mo bang nai, lagi kang naiipit pag magpako ka dito? Ito, yung bagong paraan, ito lang gagawin. Ito, tapos tusok, yun, pako. Easy. Isa pa, pako, yan, pako. Iwas ipit. <laughs> Mga karpintero, problema mo bang lagi kang naiipit pagpako sa pagbaon sa, sa pako mo? Eh, ito yung gagawin mo. Iwas, iwas, iwas maipit yung kamay mo dito sa pagpako mo. Bagong paraan sa twenty twenty-two. Simple lang, simple lang gagawin guys. Ito, kuha ka ng stick, lagyan mo ng slot, slide. Ganito lang, pako. Diba? Walang sakit. <laughs> Ito lang guys, gawin nyo guys. Oh, if, walang, if, walang, para hindi mapak-, mapalo yung kamay mo sa martilyo, ito ang gagawin. Slide. Slide mo lang sa ano, sa gilid. Tapos, pako. Kasi guys, pag dito ka na sa dulo guys, mahirap yan, oh, mahirap, di ba? Yung kamay mo dyan, oh, di ba? Sa gilid, di ba? Ah, ganito. So, ito gagawin guys. Tusok, ipit, tusok. Yun. Pako. Isa pa guys. Tusok, pako, tusok sa slot, tapos pako. Isa pa. See? Ganyan lang yan guys. Pag ito yung karpintero tamad.
Dali lang sundan guys. Slat ulit. Ganyan. Tapos, pako. Talagang walang ipit-ipit guys. Wala kang, hindi ka mapalo yung kamay mo sa martilyo. Isa. Isa pa. See? I, ah, it's in the church. Yeah, I show you a, a new technique. I show you, I show you a new technique, the twenty twenty-two, eh, with the brackets. You see there?
Oh, nice.
So I got the <laughs>
No, that's good. Good.
I pinched my nail, my fingernails many times, so I got an idea now how we put the the <laughs> the nails.
Oh, really? Really? Oh man, you need to you need to practice on your accuracy.
<laughs> Easy, bro. Easy.
I don't have that problem. <laughs> I think I think I think it's your eyes.
<laughs> I gotta.
<laughs>
<laughs> Yeah, can you see in the corner there? It's gonna be hard to nail it, so you need the timber across there.
Yeah. Yeah. Yeah, some parts here will be pretty hard, but
Yeah, and you see, see, easy. <laughs>
yeah, awesome. Get get keep keep all your fingers.
Ganito lang magpapako. Hmm? Tapos na. Yan.